Happy birthday! <laughs>
Ito. Ano to? Guys, ito. Hindi na ako makakasunod.
Ano po, pag kailangan pwede na ibabad po. Ah, gano'n. Ano lang naman po yun. Pwede na ibabad. Ano po pinakain
Uy, mag-video ko din sa'yo.
Ano siya? Pork tsaka pork po ba to? Pork tsaka beef. Ito yung ano,
Ito na.
Yun po ang pork.
Yeah! Ano ka na, madam? Let's eat.
Sige, hindi pa. Nagluluto pa lang.
Masarap lahat. Bakit ako lang? Dapat kasama ko?
Yes.
Hindi ko nasasama sa video. Ganun mo.
Yan. Parang masyado kasing ano. Ito lang. Yan. Join, come here. Come and join.
Ito masarap ang side dish.
Nila.
Ito, masarap.
Siyam nahiya lang.
Tingin mo?
Oo, wala kasi si Ate Lea eh.
Ano naman? Oh. Sarap.
Maanghang.
Ha?
Maanghang.
Oo. Wow. Ngayon ka lang naanghangan, ha?
Maanghang yung ano nila. Hindi ka naanghangan?
Naanghangan. <laughs>
Maanghang.
Tahimik lang. <laughs> Pero bang, tulo na nga si Coco.
Maanghang, di ba?
Maanghang. Pero masarap, madam.
Masarap siya, pero yung anghang niya na nananakit.
Oo. First time kang nasaktan sa anghang. Madam, pwede pong paabot. Baka matapon. Ito na.
Ayan guys, yung niluluto niya.
Akin yung baso mo. Oh. Wala ka, hindi ka nakikita sa video. Promise.
Hayaan mo.
Ay. Wala namang gumagamit. Madam, iganon mo kaya sa ano?
Mamaya.
Talagang ang ano na lang dito is plaza. Doon kayo magkakatalo dun sa iba. Kasi may mura din sa baba eh.
Saan?
Yung dun sa may ano, sa may East Bridge, di ba?
Mm-mm.
Ito po, ma'am. Thank you, madam. Salamat. I-ano mo lang ako, madam, kahit 3:20.
Mm?
Alarm. Ang sarap ng ano, madam, no? Yung timpla.
Mm-mm.
Wala na. Ay, may apoy pa ba? Tikman nga natin ito, isa. Thank you. Bye. God bless. Bye-bye.
Yes, ma'am. Opo. Tricycle. Tapos UST. Tapos balik sa ano. Grade 9. Yes. Mahirap kasi yung nag-aano sila, ma'am, eh, ng schedule ng bunso ko. Magkaiba.
Delcy, baka kasi sobrang untog ng chat ko, tapos nandun ako sa kita kagad.
Tsaka mahina, mabagal talaga.
Siguro antukin na lang ako.
Tsaka pag
O ano? Kanta na game. Tapos, maabot ng 1,000 kitik eh.
Yan.
Happy birthday, Mami!
Thank you, bye-bye.
Happy 18th birthday. Eh, hulaan mo. So, wala mo ilang taon na ni Mami.
Siyempre libre, dapat baba.
Good job, bebe. Good job, bunso.
Ako 26 eh. Grabe yun.
Gusto naman, wag ka na mag-joke ng gantong panahon. Init-init na nga eh.
Ay na, para ka na, oh. Grabe, oh. Hindi yan nakakaganyan.
Ito, nagbibiro ka pa eh.
Pero mga kinakarir niya pag ano.
Dami nilagay mo ah. <laughs>
Mamaya nakalive tayo sa YouTube.
Thank you kay Diwata Pares.
Diwata Pares!
Overload.
Galing, galing.
Ang sarap ng chicken.
Chicken pork.
Na tama siken.
Chicken pork at beef.
Oh, challenge.
Pareho yan o, yan o.
Ito kalaban niya. Ayan. Oh, ayan.
Makita mo.
<laughs> Ayan na.
1. Full na full to.
<laughs> Ayan na.
2.
<laughs>
Sa calves mo na.
Oh, ano na?
Pawis na pawis na.
<laughs> Ano na?
Pawisan, pawisan.
Pag lumabas sa ilong mo yan.
<laughs> Ano? Ano? <laughs> Ano? Kaya pa? <laughs> Ano na? <laughs> Oh. <laughs>
Wiwi lang ako.
Teka lang, oh, sakit tayo ulit.
Wiwi lang ako. Wiwi lang.
Ate ko.
Ate daw. Coach, ubusin mo pa.
Tayo.
Kamukha nga ng papa niya. Oh.
And guys, good morning.
O, tingnan mo, lang.
Tambay-tambay lang kami ni nanay dito sa ilalim ng puno.
Puno ng mangga, maski hindi mangga.
Ayan oh. Ayan oh, si nanay. Oh, ang ganda, di ba?
<laughs>
Ang ganda ng tambay namin dalawa.
Ayan, dami pa pala yung
Nakaupo kami dito. Nakasalampak talaga kami.
<laughs>
<laughs> Mahangin kasi dito. Mahangin. Ayan oh. Ang ganda ng puno oh.
Sino kausap?
Golden shower yan.
Sino kausap mo dyan?
Yan.
Wala.
Hindi, mamaya. Oh.
Ah, saka mo ilalagay. Laging may nakangiti.
Oh, guys, ang ganda ng tambay namin dito.
Sabi kanina, nawala ang sakit ninyo, ano?
Oh, yung araw, ayan. Ang ganda dito, guys. Tumambay ka lang maghapon.
Oo. Pagkatapos may uulan-ulan.
Yan, ang ganda ng ano. Wag! <laughs> Ang ganda ng puno sa background.
Eh, wala na naman bagyo, kaya lang yung sinabi na.
Ganda ng background natin, di ba?
Tapos sinabi uulan-ulan pa raw din. Pero baka unti na lang, hindi ka
Siyempre, tag-ulan na. Di ba? Ganda ng tambay namin dito.
Kung nakakain na doon ng isang ano, ate.
Atis. Nahinog na.
Pinahinog ko 2 araw pa.
Dito guys, sa lugar namin, maraming puno.
Maliit lang.
May atis, may mangga, ayan, may duhat, <laughs> duhat ng kapitbahay.
Ay, ayan, ang dami yung atis niya pag inilag ano, nako. May kalaban na naman ako. Tayong dalawa na lang ng ano, may aagahan mo pagka may puno, ay may bunga na yan at ano, hindi ko ba kayo ba, ano?
Ay, no. Oh, tingnan mo. <laughs>
Putang, Mariosa!
Kinagat. Kinagat, tingnan niyo, kinagat.
Hindi ko nakuha eh.
<laughs> Kinagat na naman siya.
Ayun oh.
Yan. <laughs>
Itong keloid ko, oh, tingnan mo.
Wala yan, nanay, hindi yan. Keloid lang, oo.
Keloid ko yan. Pero umaandar, oh, ayan ang putang ina ka.
Tingnan na na.
Tenga ko, pinipilitan ako talaga sa pasukan ng tenga eh. Ay, wag na wag sa tenga.
<laughs> Ayan, oh.
Mag-ano ka na sa paa, wag lang sa tenga.
Ang ganda dito ng background namin, oh.
Ako pinasukan minsan ng langgam, ba, eh, ako iyak eh. Talagang nilagyan ko ng puno na suka ang tenga ko.
Diba? Ang ganda ng puno, oh.
Ang ganda talaga ng puno, ano, ang bulaklak.
Diba? Green na green.
Ay, ng bunga, oh, ang daming bunga.
Ayan daw yung ginagamit na chocolate dati.
Chocolate ko. Bakit wala kumuha niyan? Muntik na yan.
Siyempre, hindi naman nila kilala yan dito, nanay. Kung kilala yan, baka ubos na rin yan sa atin. <laughs>
Kung tayo marunong, ano.
Oh, diba? Kung kilala po yan, baka ubos na rin yan dito. Pero hindi po kasi siya kilala, kaya walang kumukuha. Yan, oh, ang ganda dito.
Alam mo yan ang
Tambay-tambay lang kami dito ni nanay.
merong ano dito eh, yung parang kung saan, iba naman ang klase.
Di ba? Ang tambay namin, oh.
Parang anong tawag doon? Chico mami, kung tawag.
Anong oras na ba, nanay?
8 pa lang yata.
8,
O 9. Ayan, 8 pa lang.
8, 8:40.
8 past.
Yan, 8:40 na guys ng umaga.
Oh, hindi ko kita.
Pero nandito pa rin kami sa ilalim ng puno. Ayan o. Oh. Di ba ang cute namin?
Ang ganda. Ang ganda talaga, ano?
Kasama ko pala si Gandang Dilag.
Ang ganda.
Oh, ganda.
<laughs>
<laughs> Ay, nako. Gusto namin yan. Laging naka-smile, laging nakatawa.
Ay, nako.
The problem is solved. The stress is solved, di ba? <laughs>
Mamaya pag tayo naghiwalay eh.
Ayan.
<laughs> Wala na.
<laughs>
Sabi ko, sabi ni Early, nagkakanta raw ako kahapon.
Mag-i-emote na naman siya.
Sabi, nagkakanta kami dalawa sa cellphone ha. Nag-aaral kami.
<laughs> Parang bata.
Kaya likit ako ihi sa loob at hindi ako makakatayo.
Ano? Ano? <laughs> Oh, dali.
Teka, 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 dami pa.
Huwag ka dyan kasi nalaglag dyan eh. <laughs> Huwag ka na.
Lagay mo na muna dyan ng iba. Aray, aray, aray.
<laughs>
The beat go.